Good morning, Friday na! So, ayun, nandito kami sa may PiNok. Parang bago lang siya dito sa labas ng PiNok Pig Manok Grillers. Ang order ko itong chicken with gravy. Kasi sa kasama ko, tapa. Patingin, patingin. Tapa. Ayan. So, kain na kami. As usual, dito ulit kami sa room. Kakatapos lang namin kumain. Tapos pumunta muna kami ng 7-Eleven bago ulit pumunta ng La Salle. Kasi sa tapat ng La Salle may 7-Eleven. And ito, ang aking favorite. Simula na na-discover ko siya. Salted caramel ng Cloud9. Ito ay 13 pesos. 13 ba? 13 pesos. Yun, wala kaming klase sa Socio Anthropology. Tulad kanina yung pinakita kong clip, 1, 2, 3, 4, apat lang kami, kasama na yung prof doon, so tatlo lang yung estudyante niya. <laughs> Kaya, ayun. Ngayon, ang ginagawa ko, nagre-review para sa quiz sa Economics. Tapos, nanonood kay Essie Butler. Ayun. Tapos nag-CR pa yung kasama ko, kaya mag-isa lang ako ngayon dito. <laughs> Tapos yung pala, doon sa kinainan namin kanina doon sa PiNok. Yun nga, bago lang siya. Tapos, medyo mahal. Hindi naman super mahal, pero kasi 70 yung ulam sa kanin. Pero only rice na yon. Saka, yung mga ulam nila, kasi nga PiNok, so pig at saka manok, parang chick boy lang, parang ganun. Yung mga lutuin nila o yung mga ulam nila, kakaiba, o hindi naman super kakaiba, pero hindi siya yung normal lang na afritada, ganyan. May mga kung ano, mga garlic mustard chicken, mga ganyan. Eh, sabi ko, kahit once a week lang, kakain kami doon. Kasi nagustuhan ko pati yung may-ari. Feeling ko siya yung may-ari. Yung may-ari at saka yung mga staff, sobrang friendly. Tapos ang lakas ng aircon, malamig. Tapos, ayun lang, nakakatuwa in short. <laughs> Tapos ang dami pang mga shake din. May strawberry shake, may mango, ganyan. Tapos may blue lemonade, ganyan. Kaya, ayun. So, yun, mag-aaral ulit muna ako. Hi guys! Nakauwi na ako. <laughs> Grabe. Tapos na yung, ay, natapos yung, ay, doon sa economics yung sa last na subject namin. Nag-quiz kami. Long quiz. And, nakatabi ko yung, dati kasi kaharap ko, nasa harapan ko yung kapatid ni Miss Ems. Tapos, ngayon, Nilipat ako sa tabi niya. Pero nung kanina exam lang yun, hindi daw siya permanent. Tapos, yun nga, nag-long quiz kami. And yung pinag-aralan ko, as usual, wala. Isa talaga ganun, no, pag nagko-quiz or long quiz, kung ano yung pinag-aralan mo, yun yung wala. Tapos yung hindi mo masyado pinocus, yun yung nandun. Yun lang. Parang medyo na-depress ako ng konti. Pero okay lang. Naka-move on na ako ng slight kasi kumain ako ng bicho-bicho. Pauwi. Yun. And ngayon, magbibihis na ako. Tapos, magpapahinga kasi Friday na. Lahat ng pagod ko ngayong week, nararamdaman ko na. <laughs> And, ayun lang. So, later na lang ulit. <coughs> Ayun. Medyo, hindi naman ako nakatulog pero naghiga-higa muna ako. Tapos, kakain na kami ng dinner. Ang dinner namin, tong chicken wings, fried chicken wings, tapos cabbage salad na ito yung dressing niya. Yan. Tapos, yung sausawan ng chicken wings is sweet chili sauce. Ayun. Tara kain, tapos mag-good night na rin ako. Bye-bye! Good night!